So yun guys, tanghaling tapat may ipapakita ko sa inyo. So huwag tayong mahiyang ay magsasaka tayo dahil dapat maging proud kayo dahil sa mga mayaman tayo ang nagsusupply ng mga pagkain nila. Maging proud tayo. Oh, hey. Pagkatapos pala namin walisin, ilalagay na yan sa sako. Sobrang init. Ganun ang pinagdadaanan ng mga magsasaka. Talagang init, saka pagod. So dito tayo ngayon nagbibilad ng palay. So magsasako na. Tapos na yung pagbilad. Ilan tayo? Hey. Ilan tayo?
Hindi ko na bilang.
Nasa 20 kaya? Nagwawalis?
Eh, nagwawalis na.
Oo. Yun, hanggang dulo yan. Pero diretso. Katulad nito, ilalagay na sa sako pagkatapos walisin.
Bakit nagwawalis tayo? Ba ang hawak mo?
<laughs> Ayan o. So mayroong maghahakot ng truck. Kasi diretso na benta yan. So pagkatapos nga walisin yung mga palay, ilalagay na naman sa sako. Tama.
Ang kakaiba lang sa kanila, may degree sila, may kakayanan sila bumili ng mga inaani ng farmer.
So ito na yung nabilad namin palay. Kailangan bantayan paggabi. Kaya kukunin tong umaga siguro para bilhin ng truck.
Oo.
So hindi lang isang may-ari nito, siguro mga tatlo.
Nila kinakain sa Manila. Na
Kaya pagsama-samahin para marami yung may karga sa truck.
umaangkin sa kakampi natin sa mga farmer. May mga tumutulong sa atin na.
So finally, ito na nga yung binantayan namin nung gabi na hakot na ng truck. Nabenta na. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Maging proud tayo sa mga magsasaka.